Eto, meron din pong drama si Bato de la Rosa. Si Robin Padilla, syempre si Sara Duterte, si Harry Roque, ayan. Yung mga drama nila ngayon. Hindi ba kayo nahihiya sa mga balat niyo? <laughs> Lalo na po itong si Mr. Bato de la Rosa na talagang nagtatrabaho, tinatrabaho talaga para ma-dismiss ang kaso ni Sara Duterte at syempre tinatrabaho niya rin para maiuwi si Digong. Tignan natin yung power niyo. Tignan natin yung magagawa niyo. Kasi unang-una, wala nga kayong napapatunayan dyan sa Senado. Tapos ganito pa? As if naman may power kayo to bring him home? Patawa. <laughs> Hindi niyo mamasikaso yung sarili niyo, Mr. Bato de la Rosa. At mukhang puro recycled yung priority bills na inihain niyo na gusto niyo ipatupad. Diba? O, eto, ang sabi niya kasi, this man is already struggling his skin and bones and they are still afraid of him. Hindi ah. Sino sabi sa'yo afraid of Digong? Wala ah. Hindi ba't kayo ang afraid? So afraid. Lalo na sa mga puntong ito, sa mga pagkakataong ito, na wala na ang sinasandalan nyo. Sino matatakot kay Digong? Ba't matatakot kay Digong? Talaga ang gobyernong ito matatakot kay Digong? Hindi ba't kayo ang takot na takot ng mga panahon na inaaresto si Digong at wala kayong nagawa, Mr. Bato de la Rosa at ang iba pa? Wala kayong nagawa. At ang banta nyo noon, magkakagulo kuno ang bansa natin kung arestuhin si Digong. Tapos ngayon, his skin and bones, skinny, napakapayat daw, hindi na daw ito pwedeng maka-influence ng ibang tao pa. Hindi ah. Eh kayo nga, eto at sunod-sunuran pa rin eh. Di ba? Eto at kimod puwit pa rin kay Digong kahit nasa The Hague nga, nakakulong at payat na payat nga daw. Pero naandyan pa rin kayo at ipinagmamalaki at pinaglalaban nyo. Wala kayong mga pag-iisip. Wala kayo sa katinuan, sabihin na natin, para sabihin yung mga ganitong klaseng statement. Struggling si Digong, and so you are, Mr. Bato de la Rosa. And so you will be struggling. At marami pang iba na dapat lang na mag-struggle because you deserve to struggle. You deserve para maghirap at pagbayaran, panagutan ang mga kawalanghiyaan nyo sa ating bansa at sa ating mga kababayan.